Tiklo ang isang pulis matapos sa reklamo ng kanyang girlfriend na kanya umanong binugbog sa Gumaca, Quezon. Kinilala ang pulis sa alias Edward, trenta'y siyete anyos, nakatalaga sa Buenavista Municipal Police Station. Lumilitaw sa investigasyon ng pulisya na sa bahay ng suspek ang kanyang nobya na si alias M J, isang promodizer, nang sila ay magkaroon ng pagtatalo. Nakainom umano ang pulis at sa kasagsagan ng kanilang pagtatalo ay pinagsusuntok nito sa ulo ang kasintahan na nagtamo ng mga pasa at bukol sa ulo ang walang kalaban-labang biktima. Kagad namang humingi ng tulong ang biktima sa barangay at pulis sa dahilan upang damputin ang parak. Naharap ang pulis sa kasong paglabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of twenty oh four. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.